Truck driver na kulang sa tulog, muntik nang makasagasa sa Cebu. Narito ang NEWSCOOP.
Muntik nang mahagip ng truck na ito ang dalawang motorsiklong nakahinto sa southbound lane ng Cebu South Coastal Road sa Talisay City, Cebu. Sa video na ibinahagi ng City of Talisay Traffic Operations and Development Authority, nakahinto na ang isang motor sa kaliwang bahagi ng kalsada habang ang isang motor naman ay binabaybay pa ang highway na sinusundan ng truck ilang metro naman ang layo sa motor. Nang malapit na sa linya, bumagal ang takbo ng motor at truck pero imbis na huminto ang truck, nagtuloy-tuloy pa rin ito sa pag-andar. Nang biglang lumiko at muntik nang magulungan ang kasunuran nitong motor. Mabilis namang nakaiwas sa peligro ang dalawang sakay nito. Tanging ang walang malay na traffic cone sa gitna ng dalawang motorista ang nadali ng truck. Paliwanag ng truck driver sa otoridad, wala umano siya sa kondisyong magmaneho dahil apat na oras lamang ang tulog nito noong nangyari ang, ang insidente. Samantala, nakarating na sa L T O Region seven ang naturang insidente at ipinatawag na rin ang operator ng nasabing truck upang hingan ng paliwanag.